Magandang araw sa ating lahat. Ating alamin ang mga iba't ibang hugis. Tinatawag natin itong shapes sa wikang English. Umpisahan na natin. Parisukat, sa English ay square. Bilog, ang English ng bilog ay circle. Parihaba, sa English ito ay rectangle. Tatsulok, sa English ito ay triangle. Hugis tala o bituin. Ito ay tinatawag na star sa English. Hugis diamante. Ito ay tinatawag na diamond sa English. Hugis puso. Ito ay tinatawag na heart sa English. Hugis buwan. Ito ay tinatawag na moon sa English. Hugis bilahaba. Ito ay tinatawag na oval sa English. Pentagono. Ito ay tinatawag na pentagon sa English.